Yo kuys! Welcome back sa ating channel. So gawa ulit tayo ng quick video. Review naman natin yung bar tape from Ciclovation, no? Ito, baka kasi meron nagbabalak sa inyong mag-upgrade ng Ciclovation na bar tape. Ano nga ba yung masasabi natin sa bar tape na to? Let's go! Yun kuys, for starters, no, Ciclovation bar tape, isa to sa mga pinaka-favorite na bar tape ko. Unang-una, dito kasi sa bar plug niya, bar end, bar tape plug niya, no. Ayan, makikita nyo bolted na to. So meron kang allen key dyan para hindi talaga. Yung iba kasi nilalagay lang eh, yung parang dinidikit lang, wala siyang ganitong screw sa loob. Pero kay Ciclovation, specifically ito yung for 1,950 nila na bar tape, yung meron siyang fusion na color, no. So marami pa kayong option, hindi lang to red, marami pa kayong iba't ibang option na mapipili na pwedeng mag-match of course dun sa kulay ng frame nyo. Yun yung kagandahan kung bakit pinili ko tong Ciclovation, kasi ayan, magma-match siya dun sa color ng bike nyo. Tapos kuys, in terms of feel, no, kung mapapansin nyo, yan, kung kapag zoom natin, hindi yan yung parang absorbent na ano, na bar tape. So meron kasing mga bar tape na kapag pinagpawisan ka, medyo na-absorb ng bar tape. Ito para siyang leather feel, no? Yun yung gusto ko eh, leather feel, kasi medyo pasmado ako. So very comfortable. Tapos yun nga, hindi siya absorbent masyado ng tubig or pawis. So okay din to kapag siguro medyo umulan, no, hindi masyadong bumabaho yung bar tape. In terms of ano, quality, sobrang ganda ng quality. Medyo pricey compared dun sa ibang mga bar tape kasi around 2,000 na to eh. Pero makikita nyo naman na sobrang forma ng bike nyo kapag Ciclovation. Wala akong masabi sa ganda nung ano na to. Ako gusto ko yung ano, gusto ko yung feel niya kasi yun nga, medyo leathery yung ano, yung feel ng bar tape na to. Hindi naman siya kagaya ng Supacaz na dumidikit, no. Hindi siya ganon, pero comfy pa rin. Meron pa silang isang available na variant. I don't think ganito siya. Pure black lang ata yon, pero mostly pang touring siya. Medyo mas makapal nga lang yon at mas suited for yung mga long rides. Pero in terms of, syempre kung gusto nyo yung pogi yung bike, ayan, Ciclovation na merong fusion colors. Marami pang kulay nito. Try kong maglagay dito sa video kung makakuha tayo ng pictures.
ng mga ciclovation bar tape. So ayun, meron siya dito, makikita nyo na ciclovation dun sa parang electrical tape niya sa dulo. And then yun nga, meron siyang, yung bar plug niya is bolted na ng Allen key. Yun, so panalo yan for around 2,000 pesos. Sobrang forma ng bar tape na to, panalo. Recommended quiz. Alright, yun lang, very quick video about ciclovation bar tape.